Hello guys, meron nga pala tayong pinakabagong model ng phone ni Honor dito guys. Ito si ating Honor X six B. Yan ang itsura niya guys. So ito naman yung kanyang, ah, yan, kapag nakabukas na guys, ito yung kanyang uh, sa screen niya guys. So kagandahan nito guys sa ating Honor X six B. Guys, napakamura nito guys, uh, five nine nine nine. Ayan presyo niya guys, so five nine nine nine. Uh, tapos sabihin ko sa inyo guys, ang RAM nito guys ay six plus six sa total of twelve gigabyte RAM. Tapos naka one hundred twenty-eight na yung kanyang storage, plus pwede nyo pang anuhan ng memory card. Pwede nyo pang lagyan ng memory card guys. Tapos ang refresh rate nito naka ninety hertz ang kanyang refresh rate. ninety hertz yung refresh rate nito guys. Tapos five thousand two hundred milliamp hours yung kanyang battery na pwedeng tumagal up to three days depende po sa ating usage. Nasa ano, Octagon. Ayan. So guys, ayan, tingnan nyo yung camera niya, ano kalinaw. Ayan, fifty megapixel yung camera niya sa likod. Ayan, ayan siya. Kare-release lang nito guys ha, si ating Honor X six B. Kare-release lang po niya September ten. September ten, twenty twenty-four lang to na-release guys. For the price of this, ayan lang yung presyo niya guys. Oh. So kung gusto niyo pang extra phone, uh, tawag dito, pang extra phone, pang personal phone, pang regalo, ito guys, pwede nyo i-consider si ating Honor X six B. So ang color na available, ito si Midnight Black, Starry Purple, at saka si meron rin tayong Forest Green. Yun. Ngayon yung itsura ng Forest Green guys, ayan. Si Starry Purple, wala lang akong display dito pero maganda talaga. Ayan yung itsura niya, mukha po siyang iPhone. So si Honor X six B guys, na-release lang po siya September ten, uh, twenty twenty-four. Ganun kaganda to guys si ano, Honor, ating Honor X six B. So malaki yung battery, five thousand two hundred, naka thirty-five watts Honor Supercharge. Tapos uh, six point five six, sa ayaw na sobrang laki yung ano phone ito. Sakto six point five six guys yung kanyang size. Tapos ang uh, maganda rin sa phone na to guys, naka fifty megapixel A I ultra clear camera. Tapos meron siyang tinatawag na Magic Capsule. Si Magic Capsule yung ano, yun yung easy notification access button. Yun yung kanyang easy notification access button guys. Tapos nakatanggap rin siya ng five star sa S G S. Yung yung ano, yung S G S yan yung nagsasagawa ng drop resistant test sa mga phone. So nakakuha siya ng five star guys para doon sa drop resistant. Tapos ang gamit niya ay uh, MediaTek Helio G eighty-five guys. So pwede rin to sa mga naglalaro, sa gamer, Mobile Legends. So kung anong mga nilalaro nyo, pwede pwede to si ating Honor X six B. Tapos naka Android fourteen na po siya mga sir and ma'am. Android fourteen na po yung ginamit dito mga sir and ma'am na version.
So ganun siya kaganda. So bagong model ni Honor guys, si Honor X six B sa halagang uh, five thousand nine hundred ninety-nine pesos only guys. Meron ka ng uh, twelve gigabyte RAM, naka one hundred twenty-eight na yung, yung storage, naka ninety hertz yung refresh rate, five thousand two hundred milliamp hours ang battery. Tapos meron siyang magic capsule, nakatanggap ng five, five star sa S G S sa resistant drop, drop test guys. Tapos fifty megapixel yung kanyang camera. So napakalinaw guys. Ayan, pakita ko ulit sa inyo. Ayan, ganyan siya kalinaw guys, oh. Camera niya guys, linaw oh. So ano pang hinihintay nyo? Baka malapit po kayo sa location ko dito sa Phone Style at S M Cyberzone Santa Rosa, Laguna. Pwede po kayo dito bumili mga sir ma'am. Hanapin nyo na lang po ako may, para meron po kayong uh, extra freebies. Tapos meron pa po kayong store freebies mga sir and ma'am. Pwedeng pang extra phone, pang personal phone, pang regalo. Di kayo mahiya dito guys. Available color, starry purple, forest green. Yan yung forest green. Ito yung midnight black. Wala lang ako example ng starry purple mga sir and ma'am. So ano pang hinihintay nyo? Kita-kits po mga sir and ma'am. Saktong-sakto ngayong bare months. Pang regalo, pang personal, pang extra phone. Ito si Honor X six B. Uh, September twenty twenty-four lang siya na-release mga sir and ma'am. So bagong-bago. So kita-kits. God bless everyone.